May in-expect ba na tawag?
Wala. Two years na kayo ni Angela, no? Wala pa kayong balak magkaroon ng baby?
Nagtatry pero hindi lang kami makabuo.
Hmm. Nagpa-check na ba kayo?
Chloe, hindi ako baog kung yan ang sinasabi mo.
Wala naman akong sinabi. Malay mo, si Angela pala yung infertile. Ah, eto, hypothetical question.
Hmm.
Iiwan mo ba si Angela kung hindi ka niya mabigyan ng anak?
Chloe, mahal ko yung kaibigan mo. Mabigyan man niya ako ng anak ko eh.
Good answer.
Akala ko wala kayo na-expect na tawag.
I don't think this calls for me. Si Angela to. Hello?
Chloe, si Bernard.
Love! Yes, andito ako. Ano yun?
Nasa highway na ba kayo?
Nandito kami sa Ramirez Street. Ah, in thirty minutes, love, pauwi na kami.
Anong sabi mo? thirty minutes.
Yes, thirty minutes.
Y- yan kasi yung sinabi mo sa panaginip ko eh.
Angela, alam mo ba na yun yung sasabihin ni Bernard bago siya magsalita? Or naisip mo yung panaginip mo kasi narinig mo magsalita si Bernard?
Ano? A- anong, anong gusto mong sabihin? Anong point mo, Chloe?
Wala, inisip ko kasi baka deja vu lang yan. Deja vu lang yung na-experience mo. Akala mo nangyari na yung isang event nakakatapos lang.
Chloe, alam ko yung deja vu. Kanina pa tong umaga. Simula umaga nararamdaman ko na to. Pwede ba yung mangyari? Yung paulit-ulit kong na-experience lahat?
Sige, love. Um, love, wait lang ha. Malapit na kami dyan. Antayin mo na lang kami.
Bernard! Chloe! Bernard! Chloe! Chloe! Sumagot kayo! Sumagot kayo! Bernard! Bernard!
Ah!